Yan, nandito na kami ngayon. Maliligo na. <laughs> Sa live pala si Tita. Yan.
Bagay,
Sabi ko sa'yo, iwanan mo, oh.
Safe.
Aray ko. <laughs>
Kaya na yan.
Oh.
Sama ko na lang din.
Yan. Oh, Mars, oh, yan. Sila Maring Bell.
Yung salamin ko to.
Yun, si Kay. Yan na. Ang daming tao. Yan ang tubig, oh. Yun, si Bronaldinho naglalakad. Ang aming mga kasamahan yan. Ha?
Manini pa yun sa iyo. Hindi kaya naman kaya yan, pasukin ng tubig.
Hindi ko alam.
<laughs> Pasukin niya, huwag mo nang ilubog para sigurado.
Ayun, nakabidyo nga eh.
Hindi na sa tubig.
Ano siya?
Ay.
Ano yan? Bato na?
Bato ito. Mababaw lang. Pero ang ganda oh. Ito yung paligid niya, ito yung video, oh. Ganda oh.
Yan, aray.
Ganda ka dito lang sa buhangin.
Kain mo ko. Yan. Patar Beach. Ano to? White ano?
Patar Beach, White Resorts, Bolinao, Pangasinan.
White Resorts. Bolinao, Pangasinan, Pampanga.
Hindi pa Pampanga.
Ay, Pangasinan lang pala.
<laughs> Pangasinan lang, hindi Pampanga.
<laughs>
<laughs> Bolinao, Pangasinan.
Yan.
<laughs> Hindi ka Pampanga. Ayan, ang ganda oh. Daming naliligo oh. Ayun po oh. Ay, kanina kaya hindi po kami naligo. Ano, sobrang init. Ngayon pong magandang hapon, nakakatulog pati.
Hapon na. Nakatulog.
Sa transient kami kanina. Ayan, ayan po oh. Ayun. Si Kelly talaga oh. <laughs> Babad no. Mga bata tuwang-tuwa oh.
Yun sila Kay.
Asan?
Ayun oh.
Alin dyan?
Ayun oh.
Ito.
Nakasando na may kwintas na malaki.
Ah, si Kay ba yun?
Oo, hindi mo nakilala. Di bumati pa nga.
Hindi. May bato dito, may bato.
Naku. Sabi sa'yo, parang reglahin ako. Ay, ito na nga.
Ayun.
Ay.
Ang hapon. Oh. Meron ano.
Yan, babay ka na.
Bye-bye po.
Yan, mga bro, mga sis. Yan, si Bro Naldinho, nasa malayo na. Ay, huwag ka masyado lumayo. <laughs> Hindi kita Ano? Ang aming mga kasama ay na rin eh. Yan. Uy. Laki ng bato. Oh.
Oh,
Yan.
lighthouse.
Ha?
Lighthouse. Ayun, isip mo. Yung kulay puti, oh. Lighthouse ba? Ayun. Ayun, ang lighthouse. Yun oh.
Eh. Hoy. 1, 2, 3. Yan. Alas 5 na ng hapon. Mga bro, mga sis, ang ganda na ng dagat. Yan, si Bro Naldinho.
Mababaw lang man. Tamang-tama lang.
Yan. Ang White House.
Lighthouse.
Lighthouse. Ah, diba?
Ganda oh, pa ano, sunset. Ano, palubog ng araw.
Di, oh. Magsalita ka.
Hello po, mga bro, mga sis, mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Yan, dito po kami ngayon sa Bolinao, Pangasinan. Yan, nayaya lang po kami ng aming kumare at ng kanyang anak. Yan, sinamantala po namin ang pagkakataon, sumama na rin kami.
Yan.
<laughs> Madaling araw po kami umalis. Dumating tayo ng oras na yun, mga pang alas 10 na yata. Alas 9. Oh, 9:30 po.
9:30 yun.
Ayan po, napakaganda po dito. Sarap maligo. Ayan. Ayan, mga kasama namin, uwi na sila. Ahon na sila.
Oo.
Oh. Nagsawa na si Kelly, umalis na. Hindi yan papayag.
Hindi pa.
Ayun. Nandun naman ang mga ano natin eh. Pati yung salamin ko doon ko pinata sa bangka. Hindi naman naalis yung bangka eh.
Oo.
Oo.
Ayan, nagagalit si Kelly.
Siya, masisit, malangoy ako.
<laughs>
Le, malangoy ako.
Oh. Oh, sige. Kaya shout out po pala sa lahat ng aming subscriber. Paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell sa hindi pa po nakapag-subscribe. God bless po. Ingat po tayong lahat. Bye! Yan, mga bro, mga sis. De!
Ay, sige. Ay, huwag mo ano.
Oh!
Dito, maganda. Oh, malalim yun. Ay, nandun pa pala si, ano, Mari eh. Ay, si Kelly, <laughs> hindi pa rin umalis. <laughs> Yan pa, hindi yan papayag.
Oo.
Ano yan eh. Walang sawa. <laughs> Ang ganda oh, ang ganda ng araw oh, palubog na po oh.
Dito ka nga.
Okay, pakita mo yung araw. <laughs> Sige. Oh, bye-bye.
Babay po, magbabay ka na. Sabi mo shout out.
Bye-bye po mga bro, mga sis. Shout out po sa inyong lahat. Yan.